Hello everyone! Hello mga ka-sounds! Ayan. So for today's video ay gagawa tayo ng full range mid-high. Ayan, pandi 12 po ito. Ang sukat niya guys ay 16 by 16 by 25 and 1/2 yung height ng loob. So kunin ko lang aking metro. Ayan. Ito guys yung kanyang ano, bali pangilalim. Ayan guys, 16 ang haba niya palikod. Ang lapad naman niya ay 16 din. Tapos ito guys, yung medyo sinisikuhan niya ay 5 inches. Ito naman ay 11. 11 yung likod, ang lapad. So ito pang plunger yan. Ang lubog naman niya guys, ang lagayan ng speaker, ayan, 1 in 1/2. So ito yon. Ayan guys, 1 in 1/2. Kung makikita nyo lang, ayan. 1 in 1/2 ang lubog. Ang kabitan ng speaker ay 11. 11, yung horn niya ay 10 by 10. Bali, ang butas lang ay 8 by 8 inches. So, ayan guys, yung butas naman ito ay, ang layout lang niyan ay 3 by 4 yung pinakabutas niya. Pero pwede rin bilog kung gusto nyo, depende sa trip nyo. So, bali ito guys, yung kabitan ng speaker niya. Pag sinuma nga natin siya ay 25 and 1/2. Ayan. Bali, ang space ng horn sa ibabaw ng butas ay 2 plus 8. Ito, 8 by 8. Ito naman ay 2 in 1/2. 11, tsaka 2. Kaya suma total niya 25 in 1/2. Ayan. So bali ito pala guys yung kanyang pinaka-layout. Bali sariling sukat ko na to. Sa mga gustong gumawa ng ganito, ayan, ituto ko lang, screenshot nyo na lang po. Ayan, screenshot nyo na lang. Bali, ito yung side po na to, ito yung ukab niya. Ayan, ito yung ukab niya. So bali, mula dyan, mula dito hanggang dito ay 4. Mula naman dito sa 4 hanggang dito ay 5. So bali, mula dito hanggang dito ay 9. So ito yung guys, yung nililikuan niya. Ang lubog niya lang guys ay 3/4. 3/4 lang. Kasi bali hinati ko lang yung lubog niya ng 1 in 1/2.
Itong ano niya, yung ukab, pinakaukab niya ay 3/4, 3/4 din yung medyo sumobra. Ayan yung naiwan. So yun lang guys, itong handle nyo, make sure nyo lang na yung takip hindi tatama sa yung sinisikuhan, yung bali dito. Kasi baka pag naglagay kayo ng ano ay sumobra, hindi po yan liliko pagka nai-ano nyo yung handle. Kaya double check sa mga sukat, mahal ng plywood. So yun lang guys. Papakita ko sa inyo kung paano ko gagawin itong isa, bubuuin ko. Ayan, so stay tuned po. Ayan, umpisa na natin. Ito siya guys, kung mapapansin nyo, medyo malalim ang lubog niya. So ang lubog niyan guys ay halos hanggang dito lang sa may ano, sa may bali natin. Ayan, kasi ang purpose niyan, pag binali mo ito, ayan, pag binali mo ito, magsisilbing stopper ito siya, hindi mawawala sa sukat yung mga gilid. Ayan, kumbaga magiging stopper yon. Ito siya, pag inano mo, pag prinis mo na siya, nandun pa rin siya tapat ng ano, magsisilbi siyang stopper. Pero hindi natin ipapako yan syempre, kasi ang lubog talaga niyan ay hanggang dito lang sa guhit. Ayan, so ayan, diretso na tayo.
Uy! Huwag kang magulo, nagbibideo ako. Oo.
Ayan guys, tapos na yung dalawa. Ayan. So ito nga pala guys ay order sa atin to. Na plain lang, ganito lang. Ang pares niya ay 3,000. Walang accessories. Ayan, ganyan lang. 3K ang dalawa. So kayo na po ang bahala dyan. Lilinisan ko na lang yan yung mga gilid. Ayan, may kabitan na speak on tigisa. So yan guys, sa mga gustong gumawa, so pwede nyong ulitin ang video kung pinapanood nyo para makuha nyo ang diskarte ng paggawa. Ayan. So guys, maraming salamat. Paki-follow lang po ng ating page para sa mga susunod ay ma-notify ulit kayo ng ating mga video. Sige guys, thank you, thank you.
This is Eman SoundBox Maker located at Purok 1, Makiling, Calamba City, Laguna. Eman SoundBox Maker with quality service.